Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Magmula nang pumutok ang balitang hiwalay na ang KathNiel, palaisipan pa rin ito ng mga netizens kung totoo ba o hindi. Walang kumpirmasyon ang magkabilang grupo patungkol nga dito. Dami nang lumalabas na balita at marami na rin pangalan ang nadadamay. Mami ni D J na si Miss Karla Estrada ay hindi na rin tinantanan ng mga tao kung kumusta ang KathNiel. Ngunit wala rin kumpirmasyon si Ma'am si Karla Estrada patungkol nga dito. At ang tanging nasabi na lang ni Miss Karla ay walang katotohanan matapos ngang mag-post itong kami dot com dot p h sinabi nga ni Cristy Fermin na siya mismo ang nagsabi sa kanyang kaibigan na wala na ang KathNiel. Ngunit dagdag pa ni Miss Karla Estrada, ayaw niyang panghimasukan ang personal na buhay ng kanyang mga anak. Hindi naman nilinaw ni Karla kung ano nga ba ang walang katotohanan sa kanyang sinabi. Walang katotohanan ba na may sinabihan nga siyang break na ang KathNiel o walang katotohanan ang breakup issue ng KathNiel? Mariin namang isiniwalat ni Cristy Fermin sa kanyang Showbiz Now na na nadulas umano si Karla Estrada at nasabi nga sa isang kaibigan na tapos na nga itong KathNiel. Sino nga ba ang nagsabi ng totoo? Bakit hindi na lang diretsang sabihin ni Karla na okay pa rin ang KathNiel katulad ng mga issue ng breakup ng KathNiel dati na siya naman ang nagtatanggol at nagsasabi talaga sa madla o sa media na going strong ang KathNiel? Bakit hanggang ngayon nga tahimik pa rin si Kathryn? At bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nagawa ni Daniel ang pangako sa KathNiel fans na siya na ang bahala sa lahat? Marami pa rin mga tanong ang di pa nasasagot hanggang walang magsasalita nga sa KathNiel. Ngunit ayon dito sa post ni Xian Gaza na naging palaisipan nga ng mga netizen, ang hirap din maging artista, no? Hindi nyo ma-announce yung breakup nyo kasi parehas kayong nakapirma sa kontrata. Malaking negosyo yung at stake. May brand kayo na mini-maintain, hawak kayo sa leeg, hindi kayo malaya. Hirap siguro. Wala namang minention si Xian Gaza kung ang KathNiel ba ang tinutukoy nito, ngunit ayon nga sa ilang mga netizen ay tila KathNiel nga ang tinukoy ni Xian Gaza dito. Kayo mga katrending, anong opinion nyo at reaksyon nyo tungkol dito? Comment na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.